Noong unang araw ng Mayo, binuksan na sa trapiko ang buong kahabaan ng Kennon Road. Ilang buwan din itong inantay ni Julie na may-ari ng isang tindahan na umaasa sa dagsa ng mga motorista sa nasabing kalsada.
Kung wala naman sila ding magawa, kung mag-close, kung ma-slide, wala talaga tayong magawa kahit sila din. Yun lang, kung bantayan nila yung mga slide, lilinisan agad, passable pa rin.
Bagamat bukas na ang kalsada, mayroon pa ring naitatalang pagkahulog ng mga bato. Katunayan, noong May nine, alas diyes trenta ng gabi sapul sa dashcam ng isang sasakyan ang pagkahulog ng isang bato sa isang dumadaang motorsiklo. Hindi naman daw nasugatan ng rider pero nasira ang motorsiklo. Para maiwasang magkaaberya ang daloy ng trapiko sa mga pagkahulog ng mga bato, sinimulan na ang pagtatayo ng rockshed sa Kennon Road. Partikular dito ang kahabaan ng Camp six na isinara sa daloy ng trapiko dahil sa pagguho ng lupa noong nakaraang taon. Dito sa aking kaliwa, makikita yung tinatayo ngayon na pundasyon na ng magiging tunnel dito sa kahabaan ng Camp six Kennon Road. Kung mapapansin nyo, isang metro yung kapal nitong uh, pundasyon ng tunnel, at kapag natapos ito, muling isasara ang kalsada para lagyan naman ito ng covering o slab, at uh, kapag merong uh, mangyari ulit na pagguho ng lupa, hindi na ito makaabala sa daloy ng trapiko. Mayroon itong haba na higit isang daang metro at nagkakahalaga ito ng two hundred forty-six million pesos. Kapag natapos, may halintulad ito sa rockshed sa Marcos Highway.
Ang rockshed, para lang doon kasi talagang perennial erosion area yun eh. Parang sa, kwan, sa Marcos Highway, di ba, laging nag-erosion. After the bridge, di ba, laging nag-erosion. Ganon din dito. Lagi-lagi na lang nag-erosion eh. And one of the base survey na ginawa ng public highways, yung stable ang soil talaga doon.
Ayon sa mga trabahador na aming nakausap na tumanggi ng humarap sa kamera, mayroon pa ring maliliit na pagkahulog ng mga bato, kaya todo pa rin ang kanilang pagbabantay, lalo na kapag bumubuhos ang ulan. Dati-rati, sinasara ang kalsada tuwing may malakas na pag-uulan na maaring magdulot ng landslide o pagkahulog ng mga bato. Pero sa bagong patakaran ngayon ng Baguio La Trinidad Itogon Tuba Tublay Development Authority na namamahala sa kalsada, hindi na ito napasama pa. Pero pinag-aaralan muli itong ibalik.
During heavy rain, talagang uh, kwan namin, uh, dinidiscourage namin yung pagdaan doon eh. So, we will we will uh, take note of that. Uh, tapos uh, papakon namin, isasama namin yung sa advisory namin.
Pinapatupad pa rin ang one-way traffic scheme sa ginagawang rockshed sa Camp six at tanging light vehicles muna ang papayagang dumaan sa kalsada. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.